Ganito.
Ano ba tong ano na to, form na to? Converge.
Yes po.
Nako, eh buti naman pala't kayo eh maaga kayong umaksyon ng aking problema.
Opo, sa Converge po, basta pagka tumawag kayo, agad pupuntahan kayo.
Ay, nung isang araw ako'y galit na galit maghapon.
Isang araw po?
Ano po yun? Outage.
Eh bakit ba ano nangyari sa Converge at maghapon? Gabi nang nagkaroon ng internet.
Nagkaroon po siya ng outage kasi po meron po na-cut wire.
Nasabit po ng truck sa Baliwag po.
Oo. Sa Baliwag.
Pero ayos naman at akala ko kinabukasan pa magkakaroon. At ay ako'y nakapag-post na sa Facebook at ako'y talagang nananawagan na sa Converge. Bakit ganon? Pero okay naman talaga ang Converge, ano, di ba?
Opo.
Yes po.
Pero kanina umaga talaga, mga ka-JPC Vlog, kaninang umaga kasi pagising ko wala akong internet. So pumunta ako kaninang umaga doon sa kanilang opisina dito sa Baliwag.
Opo.
Pero ang sabi sa akin ng Converge ay pupuntahan na lang. Pero hindi ko ina-expect na ngayong hapon na to ay pupunta sila dito para ayusin yung internet ko.
Opo.
Pero kaya ang Converge naman talaga, maayos naman talaga ang sistema. Tama ba?
Yes po.
Yes po. 100%.
100%.
100%.
Kayo ba yung mga ilang taon na sa Converge?
Ah, siya po, ano, mga nasa 5 years. Ako po, 3 years pa lang po.
Ah, so matagal na si Kuya.
Opo.
Opo.
Tiga saan ka naman, Kuya? Ano ba pangalan mo?
Darrell po.
Si Darrell. O ikaw naman, Kuya, ano ba pangalan mo?
Junior po.
Si Juna. Tiga saan ka?
Malolos po ako.
Siya.
Ako po, Angat.
Ah, okay. Medyo malayo pala kayo. Eh talagang magagalit na naman ako sa Converge kung hindi niyo na naman ako pinuntahan ngayong araw na to.
Opo.
Ah, hindi naman po. Hindi naman po papaabutin ng ganong katagal ng 24 hours.
Eh kaya pala ano, kaya Converge, very good kayo. Kaya mga ka-JPC Vlogs, kung wala pa kayong internet sa inyong mga bahay, okay, so magpakabit na kayo ng internet at sa Converge kayo magpakabit dahil lahat ng mga staff nila dito ay very mababait talaga.
Yeah. Salamat rin sana, sir. Mag-converge na po sila.
Eh kumain na ba kayo?
Ah, kanina po tanghali, opo.
O so marami na ba kayong napuntahan yan?
Ay, opo, marami na po kami napuntahan.
Yes po.
Ah, maraming salamat sa inyo. At pagkakabit ba niyan, eh, ako'y magkakaroon na ng internet.
Yes po, magkakaroon kagad yan, sir.
Ay, napakababait naman ng mga tauhan dito sa Converge.
Maglagay lang tayo dito para sa box.
Kaya, oy, salamat sa inyo dahil
Ah.
Opo.
pinagbigyan niyo yung aking request kanina umaga na agaran kayo pumunta dito sa bahay ko dito.
Opo.
At ako'y magkaka-internet na. Kaninang-kanina pa ako, mga ka-JPC Vlog, hirap na hirap sa buhay at wala akong internet. Data lang ang ginagamit ko. Buti na lang ang Converge ay mabilis umaksyon. Kaya Converge na tayo!
Yes.